Yes guys, may napanood akong isang video dito na nilapastangan ng ating pambansang watawat ng ano Pilipinas. Hindi kayo na lang guys ang mag-comment kung anong klaseng nationality ito. Mahirap mag-pinpoint kasi hindi ko masyadong kabisado. Panoodin natin guys ito kung paano ginawa nitong tao na ito ang kawalanghiyaan sa ating watawat ng Pilipinas. Okay? Yan guys, panoodin po natin kung anong ginawang kahayupan nito at kung bakit ganoon na lang ang galit sa ating ano watawat. Hindi ko malaman kung anong nationality nito, mga idol. Mag-comment na lang po kayo. I-share po ninyo ang ginawa ng taong ito sa ating watawat para malaman po natin kung anong nationality po nito. Kung bakit gayon na lamang ang ginawa niya. Pinunit-punit niya, mga idol, ang ating watawat ng Pilipinas. Okay?